Sa init ng temperatura sa Pangasinan, imposibleng magkaroon ng snow o nyebe. Pero sa pagbubukas ng Christmas Village ng Kapitolyo ng Pangasinan sa Beach Park ng Lingayen, naging posible ito sa tulong ng snow machine. Enjoy ang lahat dito, lalo ng ilang mga chikiting. Maliban dito, tampok din ang iba't ibang aktibidad gaya na lamang ng mga dance performances at palaro kung saan game na game dito ang mga chikiting. At syempre, kinaaaliwan din ng iba't ibang mga mascots. Bukod sa mga pailaw, mayroon ding gingerbread house-inspired Christmas tree, malaking nutcracker, lollipops, teacups at Christmas tree.
Talagang uh, inantay namin na magsimula yung uh, Christmas Village para maipasyal yung mga chikiting namin. Excited kami lagi every uh, Christmas para ito yung uh, time na uh, maipasyal natin yung mga bata. At masaya masaya kami dahil Pangasinan ang galing talaga.
Nabighani naman ang lahat sa inihandang fireworks display sa pagbubukas ng pasyalan. Ang Christmas Village sa Capitol Beach Park ay pormal na nagbukas noong unang araw ng Disyembre sa pangunguna ni Paskuhan sa Kapitolyo Honorary Chairperson at First Lady Maan Guico, Vice Governor Mark Ronald Lambino at Attorney Melanie Lambino. Muli namang magkakaroon ng fireworks display sa December fourteen, twenty-one, twenty-eight at thirty-one na gaganapin sa Capitol Beach Park tuwing alas nuwebe ng gabi. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.